Good morning! So, maggayat po ako ng ampalaya. Ulog na. Ito, oh, bigay ng aking kumare. Si maraming bunga daw yung ampalaya. Ito, oh, tawag dito sa atin. Ito ay ligaw na ampalaya. So, gulayin ko na lang gulayin para hindi masayang. So, ayan na. Tapos na gayatin. So, marami lang tingnan. Mamaya pag nilamas ko ng asin to, kakaunti na lang to. So, ilalamas ko na po ng asin. Yan, lamasin na po ng asin. Para mabawasan lang ng, hindi naman yung lamas na lamas kasi mawala na yung pinaka-vitamins. So, mabawasan lang ng kaunti ang pait. Yan, hugasan lang natin ng tubig. Okay. Yan, painit na tayo ng mantika dahil magisa na tayo ng sibuyas, bawang para sa ating ampalayang lulutuin. Yan, mainit na yung mantika. So, magisa ng bawang. Sobrang init na ng mantika. Yan, golden brown na. So, sabay ko na yung sibuyas saka kamatis. At syempre, ang aking manok. So, manok po ang aking isasahog sa ampalaya. So, titingnan ko po mamaya kung maglagay pa ba ako ng itlog. Yan, takpan lang muna. Lutuin muna natin ang manok. Si ang gulay na ampalaya, hindi po pwede yan na ma-overcook. So, ilagay ko po ito yung Magic Sarap. Hindi po mawala sa akin ang aking pangpalasa. Ilagay ko na lang po para matunaw na siya. So, mag-add na lang ako mamaya ng asin at konting paminta. So, ayan po. So, nilagyan ko na rin po ng itlog. Ayan. Ilagay ko na ang ampalaya.
So, hindi po pwede yung sobrang luto yung ampalaya, no, para hindi mawala yung vitamins niya. Lagyan ko lang isang ampalaya, itlog lang to. Saglit lang po yan. So, tikman natin pag medyo ilang minuto lang ang ano, pakulo. So, dito naman ay, yan, adobong manok kasi kahapon hinanapan ako ni Tia ng adobong. So, ibig sabihin gusto na niya adobo. Yan. So, habang nag-aantay ako, ako naman ay maghuhugas dito sa aking hugasin. Ayan na. Luto na ang aking ampalayang gulay. Yan. Yan. So, habang nag-aantay ako sa aking adobo, ayan, adobo ko ay unti-unti rin. Ayan pa, hugasin ko, hindi ko pa nahugasan. May hugasan pa ko doon sa labas. So, thank you for watching, everyone. Happy Friday! So, holiday po ngayon, long weekend.